Ayan, magandang hapon po mga idol. Gawa naman tayo ng center bearing ng cargo. Ayan, ito mga idol. At ito mga idol ang ating hihiwain. Ayan, hiwain na natin mga idol. Ayan mga idol, hiwain na natin. Kapag siya. Mga idol, kailangan natin ito mga idol kasi ano, hindi abot yung ating panghiwa. Maiksi. Ito mga idol, kailangan natin ng kunting tiyaga para tanggal natin ito. Ayan mga idol ng ano, sukatan natin yung laki. Laki yung bilog niya. Yeah. Mga idol. Mga idol, kaya may jack yan para madali siyang biyakin. Okay. At silsil-sil na naman natin ulit. Ngayon naman mga idol, tanggalin naman natin to. Ayan. Gawa natin. Para magawa natin to. Ito na mga idol at yan. Ganyan na naman natin. Saka natin silsilin. Silsil naman mga idol. Silsil nga pala tawag ko nito mga idol.
Kailangan na idol palagi ito basta. Ayan, maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Hindi dahil sa inyo mga idol eh, hindi tayo makikilala pa unti-unti sa ating sa social media. Ayan, walang katapusang pasalamat sa inyo lahat. God bless you po. Pero mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, yan. Huwag nyo naman pong kalimutan, i-share mga idol. Matigas siya. Mga idol, dahan-dahan lang. Hanggang ma iwan natin, matanggal natin. Ayan, napakakapal. Maraming maso ang ating, maraming palo ang ating gagawin dito para matanggal natin siya. Kunat mga idol ah. Yan siya. Ganyan siya kapal mga idol. At ito idol, yung mga siguro dalawang upload natin ito, dalawang video gagawin natin kasi medyo matagal gawin to. Kaya abangan nyo lang mga idol ang ating hanggang sa finished product natin. Abangan nyo na sa ating mga upload. Papantayin ko pa ito mga idol. Ito mga idol ah. Pantayin ko lang muna bago natin hatiin. May stapler pa.
Mahirap pero pag tinamaan ng stapler yung pinap yung bakal na maliliit. Dali mapuro yung panghiwa natin. Wala. Sukat-sukatin na natin ng kunti para hindi siya lumiit. Mahirap magulit. Kung bali lumaki sa kunti. Tuturno ko pa ito mga idol. Kung maalala nyo mga idol, may, may pinos na akong ganito din. Pinagawa sa atin na dalawa. Pero na idol, iba naman may-ari. Ito, bagong customer natin to. Ang ating gagawin. Yan. Hatiin naman natin dito. Sukat. Ito tayo ng sukat mga idol. Sili na naman natin. Yan, ganyan yan. Para makahawak ka. Mahawak ka. Yung sunod. Parang mapurula. Nasa na kaya. Terus. Malapit na.
Ay, kuha, kuha. Ayos lang mga idol. At tuturnuhin ko pa to. Ayan. Abangan nyo lang po mga idol sa aking sunod upload. Sa pagturno naman ito hanggang matapos. Kasi medyo mahaba yung ating video. Pagka binuo natin. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel. At paki-share na rin mga idol. Ayan mga idol, at abangan nyo na lang po mga idol ang ating sunod upload sa part two nito kasi medyo mahaba na ating video mga idol. Kaya dalawang upload ang gawin natin ito. Kaya ayan. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat mga idol. And God bless you po. Ingat tayo lahat mga idol. Kahit saan man sulok ng mundo, pasensya na kayo idol. At medyo bulol-bulol na ako. Hinihingal ako mga idol. Yan lamang po, bye-bye.